Hello! Magandang araw po sa inyo lahat. Ano nga po ba ang katotohanan dun sa trending na yon? Alam niyo po ba yung trending na yon na parang binaba si Diwata, no? Na parang nagpa-picture kami doon. Isa ako doon sa mga nagpa-picture at uh, marami kasing nagtatanong sa akin kung totoo nga daw na para kami nabastos ni Diwata that time. Kasi isa nga po ako doon sa mga parang sinimangutan niya habang nagpapapictorial. So, yun nga po, pag-uusapan po natin yan dahil nga po marami ang nagtatanong sa akin kung gaano daw katotoo na may attitude si Diwata. So yan, lilinawin po natin yan. Actually guys, ako po yung actual na nandoon. At isa nga po ako doon sa mga vlogger na nagpa-picture, no? At uh, nakita nyo naman doon sa nagtitrending na video, di ba? Na nagpa-picture ko ako na yung bandang huli. So eto pong masasabi ko doon sa mga nagtatanong. So, tinatanong nila kung totoo nga daw na may attitude si Diwata. Ang masasabi ko lang guys, that time, alam nyo kasi, explain ko lang sa inyo, si Diwata, yung oras na yun o yung panahon na yun, ay hindi niya iniisip na celebrity siya. No, wala sa kanya yon. Hindi niya iniisip na, ah, kailangan mag-smile ako, ganito, ganyan, kasi wala kasi sa isip niya yon na ay siya ay isang celebrity na, which is marami ang nag-a-advise sa kanya na ganito, ganyan, iasal mo ganito, ganon. Dapat pag may nagpa-picture, nakangiti ka. That time kasi siguro sari-sari na rin ang problem ni Diwata at masyado siya ng stress that time, no? Sa left and right na wala nang katapusan nagpapapicture ng mga vlogger, no? Kahit sino naman talaga ay mabubwisit na dahil wala naman siya magagawa na puro picture. Ako nga inunawa ko na lang siya. So that time na yun, parang hapyaw nga lang yung pagpapapicture ko rin sa kanya, which is alam ko wala na rin siya sa mood at para namang hindi ko na siya pwedeng pilitin na ganito, ganyan, umismile ka, di ba? So tayo nakikiamot lang ng konting, di ba? Gano'n naman lahat. So ang masasabi ko, hindi naman po pag-a-attitude yun. So normal lang yon sa isang tao na talagang namang kahit naman kayo lumugar sa sitwasyon niya, negosyante siya at ang priority niya yung kanyang business. No, hindi naman niya priority yung magpa-picture na magpa-picture kayo sa mga pasa. Although dapat kailangan nga. So in, excuses na sa mga iba na hindi nakakaunawa. Ako na unawang-unawa ko siya. Kaya nga that time yung nagpa-picture kami, no, medyo hindi pa nga siya naka-smile yun. Gusto naman niya magpa-picture, ah, gusto naman niyang, ano ba, may tumatabi sa kanya nagpapapicture. Kaso nga lang, hindi niya lang alam kasi minsan, di ba napansin niyo yung mukha niya na pag merong nagtatapat na camera, gumaganon siya. Kaso nga lang, biglang napapabaling siya sa iba. Kasi nga, hindi sa ayaw niyang makipa, makipag-picture kayo sa kanya. Hindi sa ayaw. Kundi gusto niya, kaso nga lang, hindi niya alam, i- alam i-approach kayo kung paano ba. Kasi that time na yun talagang Medyo, ah, left and right na rin kahit sino mabubugnot sa ganung sitwasyon, ano? Dahil ako talaga nung nandoon ako that time na yun, talaga naunawaan ko siya kung bakit talaga nabubwisit na nakakabwisit naman talaga kahit naman ako lumugar doon sa sitwasyon niya. Ganun talaga ma- magiging emosyon ko, no? Na ano ba to, parang hindi na ako makapagtrabaho ng maayos dahil ano ba, puro pa picture na picture na lang ba, wala naman siya, wala naman mapapala doon sa pictorial. Although kailangan yon, pero hindi yon. Alam niyo, sa totoo lang, unawang-unawa ko siya. Kaya nga after that, nung binablog ko siya, lagi akong nakikipag-usap dun sa pinsan ko, which is ka-close niya. Sabi kong gano'n, ah, dapat ganito na lang ang ano ni ano Diwata, dapat may nag-advise sa kanya, ganyan. So siguro sa ngayon meron na nag-advise at ah, medyo yung mga basher kasi, eh yun ang parang ginagawang ano sa kanya, bala, no? Yung sinisilipan, alam mo naman yung mga inggitera. So <laughs> ganun talaga, no? Sisilipan ka ng sisilipan at lalo na yung mga kalaban niya, no? Na talaga naman gumagawa ng paraan para at least mabash siya, masira siya. So, ang akin lang, katulad ng unang vlog ko kay Diwata, pag yan ay pinagkait, no? Ay, ay pinagkait, yan ay binigay ng Diyos, no? Ang kapalaran niya ay talaga tadhana ang nagbigay. Hindi niyo pwedeng harangin na kahit anong sira gawin ninyo, hindi niyo siya masisira. Yan ay talagang kaloob ng tadhana. Yan ay oras na niya. 'Di ba? Kumbaga sa bolang kristal na sa kanya na ang bolang kristal, 'di ba? Wala tayong magagawa doon. Bagkos, 'di ba, unawain niyo na lang. Kaya ilang beses na ako nagba-vlog dito na unawain niyo si Diwata dahil hindi naman talaga siya celebrity at hindi naman niya pakas ay maging celebrity. Which is tao, tao ang nag-aano sa kanya, nagluluklok na maging ganyan, no? Hindi niya kagustuhan yun, kaya huwag niyong hanapan, no, na ganito ganon, ba't yan si Diwata, nagsusuplado, ganito ganon, nag-attitude. Huwag niyong hanapan ng ganon. Dahil in, in the first place, hindi naman talaga yun ang focus niya. Hindi naman siya, ayaw niya maging celebrity, kundi nakikiride on lang siya sa social media at nakikiride on lang din siya sa mga influencer na iba, yung mga vlogger o mga celebrity na nalilito na rin siya. Kaya dapat uunawain niyo talaga. At salamat nga siguro meron nang nag-a-advise sa kanya ngayon dahil na at least lahat na itatama niya na, no? So ngayon nag-i-smile na siya sa mga picture-picture na yan. So at least na itatama na. So yun ang sinasabi ko noon pa na kailangan may mag-a-advise sa kanya, ganito, ganyan. At yun na nga, salamat naman siguro kay Rosmar. Siguro si Rosmar si sinasabihan din siya na ganun-ganon. At narinig ko nga siya sa mga vlog ni Rosmar na dapat pag may problem siya, magtago lang siya sa <laughs> binigay na cabin, ano sa kanya, di ba, na room. Doon lang muna siya at pag meron na siyang, uh, uh, nasa mood na siya, labas na siya. Yun, ganun talaga ang technique. Siguro salamat na lang kay Rosmar dahil at least ginaguide niya si Diwata. At nako, napal, napakalaking problema niya pag napabayaan at talaga naman mag, sa, mag-e-effect yan kay Rosmar dahil uh, endorser siya ng product, no? So kailangan talagang alagaan ni Rosmar yung career ni Diwata. So ayan po ang katotohanan.
So yan, sa mga nagtatanong na nakikita ko na po, panood ako na ganito ganyan, totoo ba daw na ugali may attitude? Wala pong attitude si Diwata. Natural lang po yun. Natural lang po yung ganun reaction na kahit sino po mabibwisit sa mga nagpapapicture na wala naman siya talagang yung time niya mauubos na lang sa ganon. So unawain niyo po. Kaya yung mga makikitid ng utak niya, very sensitive. Alam mo, nangyari na rin yan sa akin. <laughs> Nangyari kay Diwata. Yung minsan na misunderstood ako, yung pagtataray ko, akala suplado ko, matapang ako, kaya minsan, di ba, mga ganon, wag po. Masama po yung ganyan. Yung nangunguna po kayo sa, sa tao, pinangunahan nyo ng ugali o nag, nag-aano na kagad kayo, nag judge na kayo, bawal ang judgmental. Hindi po ganun tao si Diwata. At ang mga waray po, very transparent sila. Katulad ko, waray ako, transparent ako. Kaya minsan nak- nakakapagsalita kami ng hindi namin alam na nakakasakit na pala. Yung mga ganong case. Kasi nangyari na rin sa akin sa Australia. Minsan marami akong naka-misunderstood sa akin, nagsasalita ako ng ganoon. Yung minsan yung pabiro kong bagsak, seryoso na para sa kanila. So ganun po si Diwata. Kaya yung minsan yung mga biro niya, yung banat niya, akala seryoso na. So wag po gano'n, wag tayong nag-iisip ng gano'n. Dahil masama po yan. Sa isang banda, mabuting tao po si Diwata at karapat dapat, dapat talaga sa kanya ay yung blessing na tatanggap niya ay mapunta sa kanya. So yun po, talagang God na po ang nag, ano niya, nag, nag, uh, create, no? Ang naglikha ng swerte <laughs> niyang yan at hindi niyo pwedeng awatin, di ba? Ganun po talaga. Pag pinagkaloob ng Diyos, ang makakalaban niyo ang Diyos. Talagang kahit anong harang na gawin niyo, mamamayagpag at mamamayagpag si Diwata. Okay guys, so ayan na yan ang katotohanan sa mga nagtatanong doon sa video na panood nyo na nakasama ako. Hindi po attitude ang pinakita ni Diwata, kundi talagang emosyon po yun na nai-stress na lang din siya dahil wala nang oras, no? Wala na siyang oras na ginagawa kundi pa-picture, pa-picture. So that's why sa kahit sino mabibwisit. Okay guys, so ayan na, nalinawan nyo na na hindi po attitude yon, kundi talagang uh, kahit sino pag busy sa work, ganun magiging asta. So ang kasi mga ibang vlogger doon eh talagang wala na, wala na siyang tawag, hindi na siya makatanggi, parang langaw na lang sunod-sunod sa kanya, kaya mabubwisit talaga. Okay guys, so uh, at least naintindihan nyo na mabuting tao po si Diwata. Wala po sa kanyang attitude, attitude na ganyan. Very transparent lang po siya, pero hindi po siya plastic. Katotohanan lang po. Kaya minahal po siya ng mga tao dahil totoong tao siya. Okay guys, so ayan, nalinawan nyo na. Pakishare nyo lang po para at least maalam po ng ibang mga, yung mga nagbabasa sa kanya. Tigilan nyo na yan. Okay guys, so maraming salamat at God bless. Thank you.